Binabarang pala.
Hmm.
Doon natin sa may bag.
Oo. Si Maymay. Maymay! Maymay! Halika nga, may tatanong ako sa'yo. Isa mo. Okay na.
Mm. Dito mo na lang.
May tatanong lang ako saglit.
Hindi mo binabarang pa ng tubig.
Ano yung kwan, sinasabi-sabi niyo dun? Dito ka, uya rin makita kita.
Hmm.
Ano yung sinasabi-sabi niyo dun kila ano? Kila Naning.
Wala siya.
Nagsabi sila sa akin.
Ano sinabi niya?
Ano nga daw, di ba?
Oo.
Kung ano yung sinasabi nila doon, di ba?
Hindi ko alam.
Wala kami sinabi sa kanya, kahit tanong sila ito. Wala.
Sabi pa sila sa akin eh.
Tinanong lang nila, sabi nila, kahit hindi pupunta sila Mami Jess dito.
Oh.
Tapos sabi naman nila, hindi ko alam ah. Yun lang naman sinabi namin. Wala naman kami sinabi doon. Kahit tanong mo pa si J R. Wala.
Yan na daw. Kaya may ulam dyan. Kasi kung ano-ano yung naririnig ko kasi doon sa kanila eh.
Wala, kahit tanong sila ito, wala kami sinabi doon.
Ano?
Tinanong, bakit daw hindi daw kayo pupunta?
Nakwan.
Sabi doon.
Ha.
Oh.
Yun ang tinanong nila. Sabi ni Kuya Jubert. Tapos sabi naman ni Kuya Jubert, di ba nga pinapapunta nga namin si Kuya Jubert?
Mm. Oh.
Ba't ka pupunta doon? Sabi naman ni Kuya Jubert.
Kung ano sinasabi-sabi nila sa akin eh.
Wala.
Na ano.
Na.
Ayan
Na pag
Yun pala.
na.
<laughs> It's a prank.
Yan, sa'yo yan.
Ayan. It's a prank.
Sa'yo yan.
Yan. Sa'yo yan. Binigay namin yan.
Ga-restart lang yung ticket mo.
Oh, na okay na yan.
Eh, paano yung ibibigay niya?
Uh,
Maayos mo na lang sa kanya.